Kasi nasa katawan mo siya. Ayun, oh. Ha? Tanggalin natin. Dito pa. Para dito pa. Sige lang. Sige lang. Ah, usog ka pa, sir. Usog ka pa. Para hindi ka mahirapan. Yan, diretso lang. Yan lang, ha. Wala akong makita sa yung sakit doktor. Pero demonyo ang dami. No? Wala rin ako makitang kulam, barang, palipadangin. Pero demonyo, apat. Na. Ito, ha. Sakit doktor. Ah, pikit. Mm. Wala. Wala. Hindi umiinit. Hindi tumutusok. No. Demonyo. <clears throat>
Ah!
Hindi ko pa inaano yan, ha. Kita nyo. Hindi ko pa inaano ng todo. Ayun lang, dikit lang, oh. Hmm.
Aray ko!
Ito naman ang kulam barang palipadangin. Oh, ganyan lang muna, dalawang daliri lang. Oh. Huwag mo mumulat, sir. Ginagamot kita, ha? Oh. Wala? Mm. Mm. Tingnan mo, ma'am, yung pisil ko. Mm. Oh. Alos bumuwersa na ako, oh. Wala. Pero bakit dito? Hindi ko po pwersahin. Ayun lang.
Ah! Aray ko!
Yan po yung demonyo. Kaya, gagamitin ka para pumatay at gumawa ng mga kalokohan.
Pikit mo lang mata mo, pikit mo lang. Hindi mo lang mata mo, pare.
No? Manalig lang, sir, ha? At sumampalataya.
Huwag mo labanan, huwag mo ano.
Satur! Puh!
Ah! Aray ko!
Lubayan nyo to, ha?
Ah! Ang sakit!
Lulubayan nyo, ha?
Aray!
O, dalawang kamay.
Ah!
Pag ano, pag ano, sige, pababa. Mula ulo!
Ah! Aray ko!
Alisin nyo yung inaano nyo rito, ha?
Ah! Ayoko!
Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan.
Aray ko!
Huwag nyo gagamitin itong lalaking to, ha?
Uh! Opo! Opo!
Sagot! O, sige, bilisan, bilisan.
Aray ko!
Bilisan!
Ano na?
Sige. Anong uuna? Parang galit ka pa, ah.
Ayoko na. Ah! Aray ko! Aray ko!
Lubayan nyo to, ha?
Woo! Ayoko na po! Opo!
Nagkakaintindihan.
Opo!
O, sige, bilis, bilis. Papatayin na kita.
Ayoko na!
Sige, sige. Akala mo hindi kita mahuli. Kanina pa kita titingnan.
Oh.
Nagtatago ka. Sige pa, kunti na lang.
Ayoko na.
Ayaw mo na. Lulubayan mo na pala.
Wala na po.
Ha?
Opo.
Alimatam. Puh!
Ah!
Sige pa. Sige pa.
Ah!
Kunti na lang.
Okay na.
Kunti na lang. Mamaya magbasbas kayo, sir. Ang dami dito.
Ah!
Sige pa. Oo, kunti na lang.
Aray ko!
Kunti na lang. Last na, last na, last na.
Ah! Aray!
Last na. Sige pa.
Ah!
Bilis, bilis, bilis.
Ah!
Susunod ka sa akin, ha?
Opo!
Hindi ako yung susunod sa iyo.
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Nagkakaintindihan.
Opo!
Jesus sa malili.
Ah!
Puh!
Ah!
Sige pa.
Aray!
Sige pa.
Ah!
Tanggal, tanggal, tanggal.
Ano na?
Tanggal.
Ayoko na po!
Suko ka na, suko ka na. Ha?
Opo, opo!
O, konti na lang. Ma'am, tingnan mo yung ano ko.
Ayoko na!
Yun o.
Ah!
Puh! O, ayan lang. O.
Ah!
Hindi ko masyado pinipressa.
Oh!
Kita naman, no?
Ayoko na!
O, ano?
Ayoko na po, ayoko na po, ayoko na po!
Alisin mo na ito yung katawan nito, ha? Alis ka na rito, ha?
Opo! Opo!
Ah, patayin na kita. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko ang demonyo na gumagambala o gumagamit sa taong ito.
Ah! Ay! Ah! Ah! Aray ko, aray ko!
Ano?
Ah! Ang sakit! Ah! Aray!
Tubig, tubig. Sir, sir. Huwag ka munang umano kasi iipitan ulit kita.
Ayoko na.
Papakita ko sa nila na wala na. Sir, sir, mulat, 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 mulat. Inom, inom, inom. Oh, sige, sige, inom na, inom na. Oh, ito yung inipit ko lang. Tingnan yung maigi. Para alam niyo kung legit o ano. O, ayan o. Yan po ha. Inom pa, inom pa, inom pa. Sumunod na lang, sir. Okay. Ah, okay ano. Tingnan nyo ha. Hindi nasasakit yan. Oh. Kahit pigain ko pa ng todo yan eh. Oh, yan ha. Sakit doktor. Pikit lang. Oh. Wala. Sir, wala? Walang umiinit, walang tumutusok. Oh, ito po yung kanina. Oh. Sir! Mm. Tingnan yung diin ko. Wala na? Ha? Oh, wala na. Ito yung kulam. Barang palipad namin. <clears throat> Wala ho. Ang nakita ko lang po sa kanya, demonyo. Iba na yung tingin niya sa akin kanina eh. Kala mo kakain eh.
Opo.
Itong gutom ako. Shout out sa lahat. Maraming salamat kay Apo Rap kasama ko. Kay Apo Ken, Apo Marwin, mga team Apo po ito ng Brunei. At kay Apo Arnel, Yeswa Masia. At saka kay Ma'am Melo Legario. Maraming salamat at sa Team Supremo, kay Brother Carl, mga taga Bacolod. Bye-bye.